Hi guys! For today's video ay isang buffet na naman ang ating titikman and titignan kung worth it nga ba ang pila at ang presyo. So ito ang Food Club dito sa Ayala by the Bay. And ayan guys, so it's a weekend, it's Saturday right now and expected namin na medyo madami yung nagpapareserve at kakain dito. So tumawag nga pala kami in advance. Unfortunately in the morning wala nang available na slot for reservation. So trinay na lang namin mag-walk-in. So it's currently 6:45 and ayan na yung mga tao na nakapagpa-reserve for dinner. So ayan. Ayan yung mga nasa waiting line and napapasok na yung mga may reservation in advance. So akala namin it will took a long time, pero mga 20 minutes lang ay nakapasok din kami. Ito nga pala yung kanilang mga price and yung rate for the PWD and senior. Ayan guys. So medyo malaki-laki yung lugar and meron din silang promo for the month of May and June. And ayan yung rates nung kumain kami for dinner. So ayan guys, ang dami talagang tao. So expected na napakahaba ng buffet pero ngayon lang kami naka-experience ng ganito kahaba. So for the meantime, punta muna tayo dun sa mga station na walang ganong kadaming tao and pakita ko sa inyo yung food. So first up, ito yung kanilang salad and fruit station. Ayan guys, so enjoy the food! May kasama na nga pala silang iba't ibang drinks dun sa buffet na babayaran nyo. Included na yung mga soft drinks, different juices, at ayan, may mga beers. May dalawang klase ata silang beer dito. May draft and Pilsen. And ayan, may coffee din and teas.
Ayan guys, so ito yun nga pala yung ilan sa aming mga kinuha for the first batch. Guys, napakasulit at napakasarap ng mga food nila. No wonder pinipilahan tong buffet na to. So for this buffet, we say na we enjoy the food and sulit yung binayad namin. So that's our Food Club review. Thank you for watching and see you on the next videos.